Ikan kaleng kaleng, ikan kaleng kaleng, bukan kaleng kaleng. Mga binati minahal kung matalom nun, okay? Ah, uh, mga ni uh, bago ng gym sa barangay Kalumpang. ah, uh, agikan ni ni gubernur through the airport of Hatoang, uh, hato ang municipal mayor uh, at sa Longsod sa Matalong guys, okay? Atong sa una, naguba man to niya Sekarang karon mga ni bago uh, hinatag ni sa atong uh, governor sa dere si Ikot Petilia sa kamut sa to ang uh, municipal mayor Eric Ace Pahulio I hope nga magtina ay duta kanunay alang sa kayuhan sa tanan kalambuan dere sa lungsod sa Mapal okay today is August 4, 2021. Domingo rin guys Aning kamot naman ta Nga ma, ma picture na to Ang mga Accomplishment Sa araw ang Administration ka Headed by sa atong uh, Mayor Eric Espaulio I hope nga uh, Magtinabang nga Duta kanunay Alang sa kayuhan Sa tanan O galambuan Kasi sa lungsod Sa mga Okay Uh, mga gym sa barangay Kalumpang Matalong Liti. Iko pipi tinuray nga mo servisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa sa mga Once again, maayong uh, Domingo o oh, God bless to all matalong Okay, mga nang o nga gym sa barangay Kalumpang diri sa sa okay? oh, mga Okay? mga pinati o minahal ko matalong Okay guys, today is <coughs> Monday 5, uh, sa mga negosyante hangal uh, ganahan magnegosyo, uh, dire sa lungsod sa Matalong, uh, welcome mong na uh, mo invest o business, dire sa lungsod. Ang lungsod sa Matalong, nanginahanglan o mga negosyante, nanginahanglan o mga investor. Niya, uh, ato yung suportahan ka nun ay ang ato administrasyon, headed by sa tungbuotan, o maabtik ng Mayor Eric S. sa Tibo Team Paolio aron magpadayon ang mga programa naghimo para sa katawan o kalambuan dire sa lungsod sa mga ikotibig tinuray ng servisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan dire sa lungsod Hey guys, mag-isip tag kung to importante ang negosyante di resa ang pizza okay guys magtakol tayo ng negosyante ang uh, usaka negosyante guys or investor ang uh, importante ni sa usaka lugar nga nuwan kung sa may rasol at uh, ako guys dahil usaka lugar na mag negosyo ko uh, makakreate si trabaho makakreate si income

maagpuan po bon, mga magkagamatalong po bon, makajinir siya negosyo mga mojunay, na i na si Jay kanamik sa ba kung daghang mga investor nga mo look ako negosyo dire sa lungsod sa mata ako na ngayon po o nyo nga atong itry sa pagnegosyo dire sa lungsod sa mata dako ang sa ekonomiya Dereza ng Sud sa Matalawas. Ako na ganyo po o naghangyo na atong itry sa pagnegosyo. Dereza ng Sud sa Matalong, karong 2020 po. Cuma action, action yang sebenarnya ada di Ramatahalu Remax. Yeah. mata halu biasa jual nih. Hmm. Yes, I do, I know.